Balak mo bang magpatayo ng poso? Kung ganon, panoorin mo ang video na ito. Nang sa ganon, magkaroon ka ng simpleng idea kung anong mga materyales ang kakailanganin mo at magkano ang posibleng magagastos mo. Hello guys, what's up and welcome to my channel. Sa video na ito ay share ko sa inyo ang experience ko sa pagpapatayo ng poso ngayong 2024.
Mamaya palinaw na yan. Tayo, buhangin.
So umpisahan na po natin mga idol. Huwag na po natin patagalin. Bale, ang kontraktor ko pong nakuha is 4 tubo po ang kanilang singilan. Kung gagamit po kayo ng tubo na 1.5 inches ang size na may habang 20 feet, ang kanila pong singilan per tubo is 1,500. Ngayon, kung 2 inches naman po ang inyong gagamitin na may haba ring 20 feet, ang singilan naman po nila per tubo is 2,500.
Pwede na!
Nagumpisa na nga po ang grupo sa lokasyong itinuro ko. Bumutas po sila ng katamtamang laki at ipinasok ang isang 3 inches PVC pipe na may habang approximately 24 inches. Marahil, gagamitin nila ito bilang guide sa pagpasok ng susunod na tubo. At dahil 2 inches po yung gusto po nating ipabaon, so gumamit din po sila ng 2 inches na guide. Ito po ay panimulang butas na magsisilbi rin pong guide sa gagamitin nilang pambutas upang makalikha po sila ng isang tuwid at diretsong butas. At yun nga mga idol, dahil 2 inches din ang pinabaon kong tubo, so it means babayad din po ako ng 2,500 per tubo na maibabaon nila. At dahil nakapasok na po yung 2 inches na guide, so tatanggalin na po nila yung supply ng tubig at ililipat po ito sa susunod na pipe. Ang una pong ipapasok dito is yung talim or yung tinatawag nilang drill bit na ginagamit na pambutas. Ang itsura po nito is flat na medyo matalim ang dulo. At dahil may nalikha na pong 20 feet na butas, gawa po ng 2 inches na tubong guide, so hindi po sapat ang isang tubo lamang. Kaya magdudugsong pa po sila ng isa pang tubo para maabot ang ilalim upang masimulan ang pagbutas. At heto na nga po mga idol, ang reality ng pagbubutas ay nagumpisa na. So ang ganitong proseso po ay kinakailangan pong dire-diretsong tumakbo ang pump upang masuplayan po ng tubig ang ilalim po ng tubo para po ang buhangin po ay may alsa ng tubig at maging malambot din po ang pagbutas sa pamamagitan ng tubig. Ang proseso pong ito ay paulit-ulit lamang. Kapag nasagad na po ulit ang tubo, ay kailangan po nilang dugsungan at ilipat din po ang supply ng tubig sa susunod na tubo. Ang tubo po nilang ginagamit na pandugsong buhat sa talim ay may haba po na 20 feet bawat isa. At ang talim naman po na may tubo is 10 feet po ang haba nito. Base po sa naobserbahan ko, naibaon po nila ng mabilis yung 2.5 na tubo na walang aberya.
At dahil nga po manual drilling ito, ay nakakapagod din. So nagpahinga naman po ang grupo at nagmerienda para makabawi po ng kanilang lakas. At syempre pa, para mapaghandaan ang susunod na pagbutas. Sa nakita ko dito, ang manual drilling ay mabigat na trabaho. Kinakailangan ng malakas na pangangatawan dahil hindi basta-basta ang pagtaas baba nito upang makapagbaon ka ng tubo. Nangangailangan din ito ng maraming tubig upang masuplayan ng continuous ang pump na magdadala ng tubig sa ilalim ng lupa upang ang buhangin ay maialsa at mapalambot din ang lupa na kanilang dinidrill. Nagpatuloy ang grupo sa kanilang pagdidrill at paghahanap ng magandang bukal. Mahirap talaga ang manual drilling, lalo pa nga't may mga defect na yung tubo na ginagamit mo. Tulad nito, may butas na yung tubo. So sumisirit dito yung tubig. Kung mahina-hina ang katawan mo, sigurado magkakasakit ka dahil mayat maya nababasa ka. So iyon nga po mga idol, natapos po nila yung 3.5 na tubo na maibaon na wala pong aberya. So tumigil po muna ang grupo para umigib po ng tubig dahil naubusan na po sila ng supply ng tubig dahil malakas po talaga sa tubig ang ganitong klase ng pagdidrill.
3.5 ano? Finish na.
Ang nakakapagod pa nga po dito is yung pagkuha po ng tubig. O hindi po sapat yung tubig na nanggagaling dito sa faucet sa bahay. Para po mas mapabilis is ang ginagawa po nila is umiigib po sila ng tubig sa kalapit na ilog. Ito po ay may layong 500 meters from here. Ito na mga idol, kompleto na naman ang supply ng tubig. So eto, binuhay na naman po ang pump. Hudyat na para muling ipagpatuloy ang kanilang nasimulang pagdidrill. Ang tubo po nating ibabaw ngayon is pang 3.5 na. Kaya lang, sa pagkakataon pong ito, tila po nagkaroon sila ng problema. Kasi ayaw pong lumabas ng tubig dito po sa ibabaw. So, ang ibig pong sabihin nito is na na-block po yung butas ng supply ng tubig sa ilalim. So, posible pong nabarahan po ng buhangin ang tubo. Sa ganitong problema po, ang kalimitan nilang ginagawa is binabawasan po nila yung tubo. And then, pagkatapos po is patatakbuhin po yung pump hanggang sa tuluyan pong mawala yung bara po sa ilalim. Po yung kalimitang nagiging problema sa manual drilling, kaya minsan is nagtatagal po ang proseso ng pagbubutas. Dahil nawala na po yung bara sa ilalim, muli pong pinagpatuloy nila ang kanilang pagdidrill. Pinasok pong muli lahat ng tubong tinanggal at ipinagpatuloy po nila ang pagbabaon dito.
Nagpatuloy ang grupo sa kanilang paghuhukay at huminto sa lalim na 4.5 tubo. Ayon sa grupo, nasumpungan na nila ang magandang pagkukunan ng bukal. Nagsimula na nga po ang grupo na baklasin ang lahat ng tubong ginamit na pambutas dito. Bale, ang kabuong haba po nito is kung sa tubo po is 4.5. So umaabot po siya ng 90 feet po ang lalim. Ayon sa kanila ay natumbok nila ang dapi, isang layer ng lupa na may magandang bukal na pagkukunan sa ilalim nito.
Kaya oh. Yan ang dapat. Oh, yan. Apat at kalahati.
1 hour later.
After lunch mga idol, namili na po kami ng mga materyales na gagamitin. Andito po yung kabuoang listahan kung ano ito at magkano po. At inihanda na nga po ng grupo ang lahat ng materyales na gagamitin bago pa simulan ang pagbabaon dito. Ang unang kalahating tubo na ipapasok ay pinatilos ang dulo at binuka ng bahagya. Ito'y upang makalikha daw ng mas malaking butas sa ilalim, upang sa ganon, ang mga susunod na tubo ay hindi daw mahirapan sa pagpapabaon dito. Binunot na rin po ang tubo na 2 inches na nagsilbing guide. Ito po ay may habang 20 feet. Inumpisahan na nga po ang pagpasok ng unang tubo. Ito po ay kalahating tubo lamang. Ang size po nito is 2 inches, ang haba po nito ay 10 feet. Ang idudugsong pa pong tubo dito ay 4 na piraso pa po. Ang bawat isa po ay nagkakaroon ng haba na 10 feet. Kung wala pong magiging problema at may ibaon po lahat ng tubo, ang lalim po nito ay aabot po sa 90 feet bago pa po ang poso. Ang proseso pong ginamit sa pagdidrill ay siyang proseso rin po na gagamitin sa pagbabaon ng tubo. Ang kaibahan nga lamang po dito is hindi na po tayo gagamit ng talim dahil ang tubong ibabaon natin ay permanente na po sa ilalim. Nagsimula na ulit ang grupo sa pagbabaon ng tubo. Dahil malaki po yung size ng tubo, eh siguradong pagod at ngalay ang kalaban mo dito. Good news mga idol, yung 3.5 na tubo ay naibaon nila ng maayos at walang naging problema. At heto mga idol, idinugsong na nga po ang huling tubo. Kung successful pong maiibaon nila ito ng maayos, ang total po ng haba ng tubo na maiibaon nila is 4.5 po. Aabot po ito ng 90 feet po ang total na kabuuan po ng lalim ng tubo bago po ang poso. Mabilis lang pong naibaon ang kalahating tubo at wala silang naging problema dito. Pero sa pagpapatuloy po ng pagbabaon ay mukhang nahirapan sila dito. Halatang may sumuko na sa pagod. Ayon sa kanila, ang tinutumbok nilang lupa ay napakalagkit. Ito'y tinatawag nilang dapi. Ganun pa man, ang grupo ay nagpatuloy sa kanilang pagbabaon ng tubo, kahit bahagya lamang ang paglubog nito. Ito po mga idol ang mahirap sa manual drilling. Talagang kailangan mo ng lakas at tiyaga sa pagbabaon ng tubo.
Mukhang nahirapan na talaga ang grupo. Sa pagkakataong ito, tumigil na sila at susubukan nila ang ibang pamamaraan. Hinataw ni tatay ng pukpok ang tubo. Pero mapupuna na parang bahagya lamang ang pagbaon ng tubo. Mukhang kahit maubos ang lakas ni tatay ay hindi ito babaon. Final movement ng grupo. Ipapasok na muli nila ang drill bit at palalalimin na nila ng tuluyan ang butas. And later on, saka nila ilulubog ang tubo. At yun mga idol, idinugsong na nga pong lahat muli ang tubong pang butas nila na ginagamit nila sa pagdidrill hanggang sa masagad nito ang ilalim, and then proceed na po uli sila sa paghuhukay hanggang sa makagawa po sila ng mas malalim pang pong hukay. Ang kagandahan din daw po dito sa pagpapalalim pa po ng hukay is malaki po yung chance na mas makakakuha ng mas maganda at mas malakas na source ng bukal. Ayon po sa grupo, kaya po 4.5 na tubo ang kanilang ibabaon. Ito po ay dahil sa nasagad na po nila ang dapi. Ang pwesto po ng tubo sa ilalim is nakabitin po or nakalabas na po ang dulo ng tubo sa ilalim ng dapi. At ayon sa kanila ay napakagandang pwesto na daw po nito na pagkukunan ng bukal. Ganun pa man mga idol, ayon sa kanila, mas palalalimin pa nila ang hukay na ginagawa nila kaysa sa tubo na ibinaon nila para sa poso. Nang sa ganun daw, mas mapalawak at mas mapalalim pa yung source na panggagalingan ng bukal para kahit tag-araw, hindi daw mauubusan ng tubig. At yun na nga po mga idol, umabot po ng kabuuang 6.5 or 130 feet ang kabuuang hukay na nagawa nila. At dahil sapat na po ang lalim na nalikha nila, e pinuwesto na rin po ng final position ang tubo na pagkakabitan ng poso.
Aw! Baba na! Yan, taas na yan.
Yan. Oo. Yung jetmatic, okay lang.
Are, ang garito.
Oo. Sige, okay na.
Higpitan pa yun.
Pwede, wala na. Iniwan nyo na yan. Binaklas na nga po mga idol ang drilling equipment dahil nakuha na nila yung lalim at nasa final position na rin po ang tubo na pagkakabitan ng poso. And then, preparation na po para sa pagkakabit ng poso.
Mo pa rin yun eh.
At nang maikabit na nga po mga idol ang poso, binuhay na nga po ito at chinek ang tubig na lumalabas dito. Dahil malabo pa mga idol yung lumalabas na tubig sa poso, napagdesisyon na nila na ikabit ang pump para higupin ang tubig ng mabilisan. Sa ganitong paraan mga idol, mas madaling maialsa ang buhangin at makakalikha rin ng mas malaking guwang sa ilalim na siyang magiging dahilan ng madali ang paglinaw ng tubig. Sa loob ng isang oras mga idol, dire-diretsong tumakbo ang pump at unti-unti na rin luminaw ang tubig. Hanggang dito na lang mga idol, and thank you for watching. At dahil mission accomplished na po ang grupo, kaya hayon, nagpi-prepare na sila para umuwi na bago pa abutin ng dilim.